Welcome back. Bali ngayon po ay magpapakain po tayo ng ating mga isda. Papakainin po natin sila, yung ating mga tilapia, ng feeds. Bali ito naman ay parang pang-alalay lang po nila. Dahil maliliit pa po yung ating mga isda, kailangan nating alalayan ng feeds. Kung lalaki na yung iba, ang ipapakain na natin ay azolla, para hindi naman siya ganun ka commercial, para semi-commercial, semi-organic yung ating tilapia. Kasi yung mga puro feeds yung pinapakain ay hindi maganda. Mas masarap yung kanyang karne pagka organic, kagaya ng nahuhuli natin sa waig. Yan, bali ito po yung ating pond. Punong-puno na ng, anong tawag nito? Water lettuce. Saka dito sa kabila, yung gagawin po natin dito ay pond pa rin siya. Pero ang ilalagay po natin ay gurami. Saka kirit siguro, dahil pareho sila na hindi kumakain ng azolla. Kasi dito rin tayo magpaparami ng azolla po natin. Dahil dito hindi dadami. Dahil maraming mga tilapia. Hindi po tayo makapagparami dito ng azolla. Yan. Kung makikita po natin ay yung mga tilapia, oh. Ah, oh. Ang dami. Kumbaga lumalakad pa lang tayo dito ay lumalapit na sila. Bali ito po yung ating ipapakain from Rebisco. Tingnan po natin yung laman ng Rebisco. Ayan. Pagkain ng isda. What? Bali ito po yung ipapakain po natin. Yan. Pare ko yun. Dala niya yung powder. Napakarami po nila mga adventures.
Anak ti bulig, pare ko, yung gatoy.
Ah?
Anak ti bulig.
Anak ti bulig?
Oh, nagkado.
Ay, may mga anak na naman ng bulig, panibago.
Oh,
Mga panibago na naman oh.
hindi na oh.
Parang ikaapat na batch na yata yan. Anak ng anak ng bulig. Kaya kung kunti na lang po yung tubig nito, ay huhulihin po natin yung bulig. Dahil sila po yung carnivorous na isda.
Pan kan?
Pakanan na.
Kalau ada kinakaut dito lang. Kumot.
Itlog na. Bali ngayon po mga ka-adventures, ay kukuha po tayo ng azolla para sa ating mga tilapia at para na rin sa ating mga itik. Bali, nagpaparami po tayo ng azolla para sa ating tilapia saka sa ating mga itik. Dahil yung mga azolla po natin na nandun sa pond ay hindi makarami dahil inuubos ng ating mga tilapia. Kaya magpaparami tayo. Bali dito po tayo kukuha. Mabuti na lang ay lumitaw nung nagkatubig. Dahil nung nakaraan nung walang ulan ay mahirap po silang kunin. Ngayon ay samantalahin natin dahil merong tubig. Ito po kasi ay napaka-essential sa ating mga pananim saka sa ating mga alaga. Kaya kailangan nating alagaan din yung azolla. Dahil dito tayo kumukuha ng pagkain nila saka pagkain ng halaman. Nutrients kumbaga. Nutrients ng halaman ay malaking tulong ang azolla. Saka nutrients ng mga hayop, nakakatulong din ang azolla. Napakalaking tulong. Nakakaminos po tayo ng ating mga expenses dito sa farm po natin. Dahil dito.
Bali sa ngayon po ay ito lang po yung nakuha po natin. Dahil yung mga yan ay mahirap pong kunin. Kaya ito lang po yung ating nakuha. At marami-rami na rin po ito na paparamihin natin. Bali ito ay dito lang po ito. Igaganito lang natin para makapagparami pa. Saka tayo ay maglalagay po tayo ng azolla sa ating isang pond. Sa katabi ng kan po natin, katabi ng tilapia pond, doon sa gurami pond, doon po natin ilalagay itong ating nakuhang mga azolla. Saka magpapakain rin tayo sa ating mga alagang mga tilapia. Kaya kung gusto pa po ninyo yung mga ganitong mga content ay huwag po ninyong kalilimutang mag-subscribe para updated po kayo sa atin pang mga panibagong mga video. So kasalukuyan ay naglalakad po tayo papunta sa ating pond. Bali yung mga itik po natin ay nandyan lang, nanginginain. Bali dito po tayo magpapakawala ng azolla. Niluglog lang ng mga itik oh. Kaya ang lubog. Kahit ganyan ay nabubuhay pa rin naman yung ating azolla. Yan. Paparamihin po natin to para hindi po tayo mahirapan na manguha doon. Dahil nakalubog sa putik. Nakakapit yung kanilang ugat. Kaya mahirap kunin. Ano? Saka dito maglalagay din tayo pagkain ng tilapia.
Mamayang hapon, ubos na po ito. Oh, may kumakain na. Yan, tama na muna. Itong naiwan, lagay natin doon para maparami natin ng mabilis. Dito natin lalagay. Bali, mamayang hapon ay maglalagay po tayo ng tae ng kambing. Pasintabi po sa mga kumakain. Maglalagay po tayo ng tae ng kambing sa ating dito sa ating farm. Dagdag pataba, dagdag fertilizer.
Baka mabae pare ko diya tingga.
Yan mga ka-adventures. Ito po yung tae ng kambing. Ilalagay po natin to sa palayan po natin. Organic. Ni, silupin na.
Mabuta na sa atin, makuha
Hindi na ito.
Madaanan naman to ng rotor. Turtle. Kumbaga yun na yung mag-mix. Yung dapat sigarilyo na ni. Bali hiningi po kasi natin to. Itong tayo ng kambing. Pero hindi po yung kambing yung nagsisigarilyo.
Paano masabi?
Yung may-ari. Bali, ganito lang natin. Tanggalin natin yung mga silupin. Yung mga hindi dapat. At hindi dapat at hindi nararapat dito sa ating palayan. Kagaya ng mga silupin. Yan. Bali, marami tayong nahinging ganito mga ka-adventures.
Ikaw, kaibigan, yan ang iyong tandaan.
At unti-unti po natin yung i-spread sa ating palayan.
Malay mo, bilog ang mundo. Ay, may sa akin eh.
Ito na po si pare ko po natin na magpapaligo po ng kalabaw.
May angat ang kalaban natin dito. Magat.
Ito mga padigusan.
Wala. Tita ko na. Magat. How?
Matubungan! Magdurek!
Ayangat, magat. Magat ito angat. Tareka.
Hey! Doon tayo, doon tayo.
Back,
Ay, mabigat ka na kay. Hindi ko na kaya. Doon tayo sa kwan.
You pound me. A pound me.
Magpahinga tayo doon.
2 pound me.
Dito, dito.
Regata ka, ka.